Gusto ko tong damit mo. Yan susuotin ko. I wanna try kung meron pa mga...
Alam ko na naman, magiging palupulubi. Ay, naku, ma'am, wag na. Mapapahamak pa kayo.
Ay, mapapama. I will try lang naman to find some help.
Okay.
Ano ka ba? Nakita mo ba yung sarili mo sarili ko? Ha? Mukha kang pulubi, oh.
Madam, mag-jacket ka.
Ay, no, no need na. I want to feel free.
Ayan ka na naman sa free mo. Ang daddy mo. Magagalit na naman yon.
Ano ka ba? I know that Daddy knows what I'm doing. At saka ilang beses na naman akong tumakas sa kanya, di ba?
Yan, tumakas. Alam mo naman, ang daddy mo, pag kilala mo yon, pag tatawag na naman military yun para hanapin ka dito sa may Manila.
You know what? I have an idea.
Ano po yun?
What if mag-swap tayo?
Ano na naman kalukuhan yan, madam?
Mag-swap tayo. Gusto ko tong damit mo. Yan susuotin ko. I wanna try kung meron pa mga...
Alam ko na naman, magiging palupulubi.
Ano ba? I wanna try nga kung meron pa mga taong totoo, taong makapagtitiwalaan.
Madam, madaming manluloko. Lulukuhin ka lang.
Ano ba? There's nothing wrong in trying, right? So, let's go na. Palit na tayo. Doon tayo magpalit. Tara.
Bahala ka nga, Diyos ko po.
Ano ba? Trust me. Yaya, do I look very nice na ba? Kapani-paniwala na ba ako?
Magandang maganda, ma'am. Mukha kayong walang pera.
Uy, grabe ka naman, Yaya, sa akin. Oh, ayan. Akin na nga yung bag mo.
Ma'am, mabigat to.
Ano ka ba? Paano tayo magiging effective nito kung ayaw mong pahiram yung bag mo?
Sige na nga.
Arte-arte naman ito. Oh, ayan. There's one girl there. Lalapitan ko yan.
Ay, naku, ma'am, wag na. Mapapahamak pa kayo.
Ano mapapama? I will try lang naman to find some help.
Okay. Try mo lang, ha.
Oo naman.
Tawagan mo ko pag kailangan mo ng tulong. Or, itatry ko din siya.
O sige, basta lapitan mo ko, back up mo ko lagi ha.
O, sige. Mauna ka na. O, mauna ka na.
Ma'am, pwede po bang humingi ng tulong sa inyo?
Ay, sorry miss, wala akong pera. Wala akong cash.
Ma'am, sige na po. Pamasahe lang para makauwi na ako. Gabi na kasi.
Problema ko, wala kang pamasahe. Kasalanan mo yan, ba't ka pumunta dito nung wala kang pera?
Ay, magta-taxi po ba kayo? Pa-hitch na lang, ma'am. Sabay na lang po tayo.
Ano ka ba? Nakita mo ba yung sarili mo sarili ko? Ha? Mukha kang pulubi, oh.
Eh, ma'am, kanina pa ako naglalakad eh. Ang haba-haba. Kahit saan ako napunta eh. Eh, parang ang niligaw na ako.
Kahit umabot ka pa doon sa impyerno, wala akong pakialam. Kaya ikaw umalis ka at huwag kang magpapakita sa akin. Napakabaho mo na. Umalis ka nga!
Ma'am, sige na, barya lang.
Alis! Storbo to.
Oh, ma'am, ano nangyari?
Ate, so arte.
Ang bad niya, di ba?
Oo nga. Ano yun? Napaka... Ewan ko ba?
Oh, eto na lang. Itatry ko kung tutulungan ako.
Hi, let's see. Makikita talaga yung totoong ugali.
Sige.
O sige, puntahan mo na.
Pupuntahan ko, ah. Pustahan tayo.
Sige, tatago ako. Oo na.
Bibigyan mo akong pera, ah.
O sige, bibigyan kita.
Sige. Promise yan, ma'am.
I promise.
San ka na? Ang tagal mo. Kanina pa ako dito nag-aantay. Sige.
Hi, miss.
Oh, yes po.
Kailangan ko ng tulong, eh. Yung driver ko kasi, nasiraan. Hindi ako masundo. Natatakot ako mag-isa dito sa kalye.
Eh, mukha naman po kayong mayaman eh. Pag-taxi na lang po kaya kayo.
Eh, I'm trying my card also. They are not accepted. Can you help me some money?
Naku, napa-English pa ata ako din. Sige ma'am, tulungan na lang po kita. Kawawa ka naman po. Saan po ba kayo nakatira?
Sa Ayala.
Ayala. Ay, mayaman po pala kayo eh. Sige, ganito na lang. Tulungan po kita. Sabay ka na lang po sa amin. Naantay ko lang po yung kapatid ko.
Sige, sige, salamat ha.
Sige po.
Ay, pinagpapawisan na ako. Ang hirap maghanap dito ng taong matitino.
Oh, ate, ano? Okay ka lang?
Sir, hindi po ako okay.
Bakit po?
Yung paa ko, ang sakit-sakit na po talaga.
Pauwi na po ba kayo?
Opo, naghahanap po ko ng pwedeng tumulong sa akin. Magbigay man lang ng kahit konting barya para makauwi ako sa amin.
Ganun po ba, ate? Eto meron ako sakto kasi magkikita naman kami ng ate ko. Eto po. Eto na lang ate, pasensya na.
Ay, sir, talagang sobrang salamat po talaga. Laking tulong na to, sir, ha.
Okay lang. Okay na po yata. Hindi po kasi yung tanggap sa work, kaya yan lang po mabibigay ko sa'yo.
Ay, huwag po kayong malala.
Pasensya na po.
Marami pang biyayang darating sa'yo kasi tinulungan mo ko.
Sige po. Sige po, salamat. Unahin mo. Ate, una na ako.
O sige po. Oh, bait naman nun.
Wala.
Ate, ay na ka pa? Kakarating ko lang.
Oo, ang tagal mo naman.
Ate, bad news eh.
Bakit? Ano ba nangyari?
Di ako tanggap sa trabaho.
Paano na lang yan? Eh, yung dami pa nating bill. Hayaan mo na.
Yun na nga.
Sige na, maghanap na lang tayo. Ay,
Subok lang tayo ulit.
Kapatid mo? Naghanap ng trabaho?
ma'am, di ba po mayaman kayo? Baka po may alam kayo na pwedeng pasukan ng kapatid ko.
Wait lang. Tatawagan ko lang si Madam.
Madam?
Madam, come here!
Hey!
Eto na pala yung madam ko.
Ikaw, madam?
Oo, madam ko yan. Siya lang naman ang nilait-lait mo kanina. At hindi mo ba alam? Super dami ng pera niyan. Nga lang, stricto yung tatay. Lahat na lang ginawa. Lahat magpulubi siya sa labas. Ngayon, tingnan mo ginawa niya. Sinabihan ko na siya kanina. Delikado yung mga taong katulad mo.
Eh, paano ko naman malalamang madam yan? Eh, mukha namang chipipay. Tsaka, sa dami-dami ng problema ko, dadagdag pa ba sila?
Kaya nga, di ba nag-try siya?
Oh, siya nga pala. Si Pam, yung yaya ko. Tsaka, sobrang, sobrang, sobra na yung sinabi mo kay ano, nakakahiya.
Okay lang yun. Pinahiya ka niya kanina eh.
Di, okay na yon. So, ano ba talaga yung pakay mo? Bakit mo ako tinawag?
Ah, eto pala, madam.
Oh.
Ah, yung kapatid niya, naghanap ng trabaho.
Mhm.
Kaya kita tinawagan.
Oh. Saktong-sakto. Naghahanap kami ng bagong driver. So, marunong ka bang magmaneho?
Opo, madam, marunong.
O sige. Yung offer ko sa'yo, 40,000 per month ha?
Salamat po, madam.
Sure ka na ba dyan?
Oo naman. Bakit naman hindi? At saka siya yung tumulong sa akin kanina.
Salamat po ha. Tsaka, pasensya na rin po kayo, nahusgahan kita. Kasi patong-patong na din kasi yung problema namin eh. Buti na lang, mabait po kayo kahit minalait kita.
Ano ba, hayaan mo na yon. Basta sa susunod, huwag ka nang manghuhusga agad ng tao. Hindi lahat ng bagay ay physical ang batayan kung ano yung itsura ng tao.
Oh, madam, nandiyan na yung sundo natin yung Mercedes.
Oh na. Ay! Oh!
Eh, palit na tayo ng bag.
Eh nga, super bigat eh. Pasensya na. Ay, ano, sumakay na rin kayo. I-treat ko kayo ng pagkain.
Sige lang po, madam, kasi may pasok pa ako eh.
Ano ba, huwag ka nang mag-alala. Ihahatid ka naman namin eh kung saan ka pupunta.
Tara na, huwag kang mahiya.
Tara!
Sagot niya, mayaman to. Tara na.
Ah, gutom na ako. Parang.
Let's go!